Hi guys! Welcome back sa ating channel. Ayan, so medyo okay na yung pakiramdam natin dyan. Kaya nakakapagkilos-kilos na tayo. Actually, naglalaba kami dyan, guys. Ako nagpaikot, tapos si Daddy Chris ngayon ang nag-aanlaw. Ako naman nag-aanlaw ako dyan ng andis. Ayan. At dahil nagsa-sound trip ang Daddy Chris nyo, kaya magvo-voice over na lang tayo.
Tomorrow.
Hi guys! Kain tayo. Ulam namin is Shanghai. Tsaka adobo. Ayan, adobo. Tsaka may sabaw. Kasi inom akong gamot. Napupuyat ako sa ubo ko. Wala na akong gagawin ngayon. Tapos na ako maglaba kahapon. Yung natirang short na lalabhan ko, bukas na ulit yan. Pag mamayang hapon, check ko na yung mga sinampay ko, may mga tuyo na. Para bukas, yung short naman yung lalabhan ko. Para maubos na yung mga labahin. Masabay ko na rin yung uniform ni Daddy. Kahapon ako nagpaikot sa washing, siya nag-anlaw. Ako nagsampay. Hindi muna ako nag-ano ng tubig, nagbabad ng tubig. Kasi sabi ko baka pasukin ng lamig ulit. Hindi pa tayo fully recovered sa sakit. Next time pagka nagkapera, kaluwag-luwag, bibili kami ng automatic washing machine para hindi ko na kailangan mag-anlaw, di ba? Dire-diretso. Ang problema kasi dito guys, kaya ako last time, bibili sana kami. Ay, naisip ko, bigla kasi nawawala ng tubig. Paano kung mahina ang tubig? Di ba pag mahina ang tubig, hindi siya makakapaglaba, ganun. Kasi kailangan malakas tubig dun eh. Pero naisip ko naman, hindi naman all the time, walang walang tubig, di ba? Parang ganun. Tapos, syempre, ano na rin ako, hindi na rin ako bumabata. <laughs> Sumasakit-sakit na rin yung likod natin. Baka kailangan na natin sumabay sa makabagong teknolohiya. Ano na? Wala na? Nag-aabang ulit kami ng BINI. Dance workshop naman. Waiting kami. Dito kasi pwede mag-register, guys. So, ktx.ph. Kukuha ka ng ticket dyan. Para, eto kahapon. Ano ba yung kahapon? Ay, wala na yung kahapon. So, eto na lang yung available dance workshop. Kaso wala pa siya, oh. Wala pang, ano, wala pang lumalabas. Reload natin.
Sa'yo itong tubig ni?
Oo, huwag mo inuman yan. Ubo, may ubo ko. Kailangan meron dyan. Ayan, ayan, ayan. May mga lumalabas ng ano. Dito tayo.
Sana naman lang makakuha tayo ng slot, guys. Kahit isa lang, kahit kay Princess na lang. Kawawa kasi. Bigyan nyo na kami. Gumawa na ako ng account niya. Ayan na, may account na siya dyan. Ito yun eh, yung Bini, ano. Ano ba yan? Ito, dance workshop ng Bini. Ito yung ngayon. Ayan. So, dito ka kailangan mag-register ka na to have a slot yan. 1 p.m., 3 p.m., tsaka 7 p.m. So, kahit alin dyan, kahit alin dyan, basta makapasok kami. Alam naman niya lahat yan eh. Alam naman niya yung sayaw ng mga yan. So, workshop yan. Tuturuan din naman yan sila. Ayan. Ano to? Bini Dance Workshop. Ah, may mga hall-hall pala yun. Okay, balik tayo dun. Baka meron na. Pa rin, wala pa rin. 1 na eh. Alauna na oh. Ayan oh. 1:10 na. Wala pa din. So, i-refresh, refresh ko lang to. Baka lumabas na rin siya. Magpares kami dito, guys. Ayan. Sama si Hillary. <laughs> Dito lang yung malapit sa amin. Ayan ang school ng God Almighty. Maiba naman. Baka. May sili dyan. Meron dyan, ayun. Chili flakes.
Tomorrow.
Ano yan? Paksiw na bangus?
Tapos manito ko. Yung buntot tsaka ulo. Yung katawan hiniwalay ko.
May iba naman.
Swerte tayo for today's video kasi may pera sa labahan. Ayan guys, naglalalaban na naman tayo yung mga natira nating labahin. Sound trip na naman si Daddy Chris kaya voice over ang atake natin.
Sure ako. Tapos na kami kumain. Jura namin dalawa. <laughs> Parehas kami ng buhok. Tapos na ako kumain at magsasampay na tayo. Ayun, asa ba sinampay? Joke, okay na ako guys. Yung, ano ba yan, nakakainis naman. Pagka nandito tayo sa kusina, ang hirap magpwesto dito kasi makikita nyo yung mga paniki na nakasampay. Dahil wala namang ibang sampayan dito ng ano. Kasi pag doon ko isasampay sa laundry, mababasa siya kasi medyo umuulan-ulan ngayon. Kaya diyan namin sinasabit sa may anuhan ng yung bakal ng ano ng aircon. Matibay ang pagkagawa niyan, guys. Sinabitan nga yan ni Kuya Louie. Pwedeng magsabit-sabit din sa ano na yan, sa aircon. So, diyan namin sinasabit. Kaya pagka nagvo-vlog ako sa kusina, nakikita niyo yung mga paniki. Ayan, tapos dito, medyo okay-okay na ako. Mas hindi na masama pakiramdam ko. Pero yung ubo ko, yun ang nagpapahirap ngayon sa akin. Kasi napupuyat ako dahil ang atake niya kasi talaga paggabi, nakakainis. Kung kailan yung matutulog ka na, yung sarap ng katulog mo, katulugan mo, biglang aatakihin ka ng ubo. Ayan, magigising ka. Tapos, iidlip, ay ang ano, ang gagawin mo, idlip-idlip na lang talaga. Kaya, pag time na, ano ako, okay yung pakiramdam ko, tapos, ano, inaantok ako, tinutulog ko siya. Ganun ginagawa ko para makabawi ako ng tulog. Ngayon, ayan, eto na naman tayo. Naglaba na naman ako. Nilabhan ko na yung tira. At yung pangalawang batch na una ko nilabhan. Yung ano, ayun, okay na. Tuyo na siya. Tapos ito, nilabhan ko na kasi para wala na akong iisipin na nakatambak na labahin. Tapos, si Daddy Chris lumabas, may naasikasong ano, kaso. <laughs> May problema yung kapitbahay namin dito, tinawag siya para tumulong doon sa, may nagnakaw kasi. So, ayun. Ako ay magsasampay muna. Dito tayo sa labas. Dito kasi, oh, tinan nyo, oh. Diyan kasi natulog si Princess sa labas kasi gawa ng malamig. Malamig dito ngayon sa labas dahil umaambon, umuulan. Sasampay na tayo. Nakakainis yung langaw dito.
Yung mga pangalan.
Oh, sino?
Yung mga bata.
Hindi, sino kumuha?
Tatay. Inalista dun. Tayo na si Jay pag dumating.
Ah.
Naman! Yo. Daming langaw ngayon dito sa amin, oh. May alaga si Princess. Ayan, alaga niya. Ayan. <laughs> Pinapakain niya ng langaw. <laughs> Pagtingin, nagpalit siya ng damit eh. Pero green pa rin naman. Ayun na be, tatalo na be. Kiss daw sabi ni Beauty. Kiss.
Ay, sige po. Huwag na lang po kami sama.
<laughs> DIY Korean Japanese food.
Gusto niyo pa po bang lagyan ng konting water or okay na po to?
Meron pa silang ibang mga food. Hmm? Yun, pauwi na kami guys. Tapos na kami ni Princess kumain. Diyos ko. Grabe, sipon. <laughs> Ngayon ako yun na po. Meron kasi dito sa amin na ano, yung Korean <laughs> ano tawag doon? Yung noodles, noodles, ganyan. Tapos kumain kami. Ang dilim guys, sorry. Mag-popsicle tayo at maanghang talaga siya. Yung kinain ni Princess. Yung akin, sakto lang kasi cheese yun eh. Cheese ramyun. Yung kanya buldak. <laughs> Ayan, nabuldak tuloy yung dila niya. Ay, ang dilim. Ayun, dahil sa buldak, mag-ice cream to ngayon. Buldak po.
Ba yan?
Mag-ice cream siya. Ano yan? Wow, sarap yan.
Oo.
Sige nga, isa rin sa akin.
Nagreklamo pa kami dito, di ba?
Ayaw ko niyan.
<laughs> Ano na? Kumusta yung dila?
Ay, legit maanghang talaga siya.
Ah?
Super.
Sarap yan?
Last long. Favorite ko to.
Favorite taro daw. Oh, nakabili kami ng ice cream ng tamang presyo kasi kahapon, grabe yung presyo. Ah, di ba, chinismis ko patuloy siya. <laughs> Dito na kami sa bahay, guys. So, today is Saturday naman. Sasarado tayo ng mga bintana. <coughs> Galing kami sa labas ni Princess. Magkakantahan daw kami ngayon. Ang dami. May tupiin pa ako.
Uminom ka muna tubig, Mi.
Uminom na ako.
Ay, ako lang pala.
Ikaw yata hindi pa. May tupiin pa ako dito. My God, nga di.
Nasa
So, magtutupi tayo.
Matabigan.
Ah!
Bakit ano ba yan?
Ah! Ah!
Sige nga, Mi.
Ah! <laughs> Paus pa naman ako. Ay, ano pa naman ako. Maplema pa naman ngayon. <coughs> Hindi natin abot yung mga high notes ngayon. Doon tayo, doon tayo sa mga pakul lang pakul.
Hindi ka nga nag-high notes eh. Mi, yung ano ko, may short ba dyan?
Ah! Wala ang short dito. Hindi ako nakapag ano ng short. Ayun pa yun, oh. Bago. Bago. Yung alin? Oh, dito na lang siya sa bahay sasayaw kasi hindi siya nakapag-secure ng ticket.
Ba yan? Ayoko na nga.
<laughs> Ah, kawawa. Ibig sabihin, hindi niyo pa time ng mga bini magkita. Next time na lang daw. Ito yung mga inanlawan ni Daddy Chris na ano, nilabhan ko nung nakaraan. Ngayon, hindi na siya nag-anlaw kasi nagluto siya kanina, di ba? Nagluto siya ng, habang naglalaba ako, nagluto siya ng ulam. Siya nagluto ng ulam. So, hindi ko naman pwedeng ikaw na mag-anlaw dito, ako magluto ng ulam. No! Siya na magluto ng ulam. <laughs> Hindi, kaya-kaya naman siya. Kaya na ngayon, medyo okay-okay na tayo. Pero alalay pa rin kasi last time ganun din ginawa ko. Nung naging okay na ako, hala, bira. Nagkuskus ng sahig, naglinis. Basta naglinis ako ng buong bahay nung time na yun.
Tapos ilang araw lang, ayun. Inabot na naman ng sakit. Yun yung tinatawag nilang binat eh. Yung galing ka sa sakit tapos babalik ulit yung sakit mo kasi nga naglilikot ka na naman. Mabibinat ka. Kaya ngayon, alalay lang muna. Kanina nung medyo naramdaman ko na naman yung masakit ang likod ko, huminto muna ako, nag-ano-ano muna ako, pahinga-pahinga.
Ang sarap ng taro. Ay! Sarap ng taro.
Oo, sarap nga. Nag-relax-relax muna ako. Hindi ko muna tinuloy yung gawain ko. Ganun lang. Eh, ako naman kasi guys, gusto ko, kapag may ginagawa ko, gusto ko matapos ko na kaagad para tuloy-tuloy yung pahinga. Alam niyo yun, yung makahiga ka, maka cellphone-cellphone ka, at nang tuloy-tuloy na wala ka iniisip na, ay, may aanlawan pa pala ako, ay, may gagawin pa pala akong ganyan. Kaya minsan ang ginagawa ko, sinasagad ko yung pagod ko.
Time-lapse mo yan, Ming. Dami mong dala.
Time-lapse yung sinasabi ko. Gumanon ganon.
Yun.
Gumanon ganon na yung salita ko dun. Di ba, ano, yung isang battery, low bat na yan?
Oo.
Wala pala tayong battery bago.
Hindi, palit natin yung
Ito, tingin ko to, ito, babasahan na lang to eh, ng punit na to ng husto.
Bakit mo pinunit?
Sino ba kaya nagpunit, no? Gagawin na lang yung basahan.
Tama ko. Hello. Bastos ka. Naka-off na talaga siya. Hello. Wala na.
Baka yung isa.
Hello. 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 Hello.
Right there waiting for love. And I know I'm not alone, yeah, when my world is falling apart, and there's no light to break up the dark tonight. I look at you.
Only love can save. Try again and walk away. But I believe in you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray you won't change your heart. But I can make you see it through. There's something only love can do.